Isang magandang umaga po sa inyo pong lahat, mga kapatid. Ayan, nawa ay uh, nasa mabuti tayong kalagayan sa panahon ngayon. No? Salamat po sa isang awit niya ni Brother Melchor. So ngayon, medyo uh, gumaganda-ganda na yung aking pakiramdam. Salamat sa Panginoon. Salamat sa prayer, mga kapatid. So ngayon, ang ating pag-aaral, pagsisiyasat sa puso at pagsusuri sa sarili. At ating po matatagpuan yan ang ating pinakakitext sa Mga Awit one hundred thirty-nine verses twenty-three to twenty-four. So tayo po ay manalangin. Panginoon na aming tagapagligtas, kami po'y patuloy na sumasamba sa inyo at kami humingi ng kapatawaran sa aming kasalanan. Kami po'y makasalanan at wala po kami magagawa kung wala ho kayo. Aming pong dalangin, O Diyos, na maisiyasatin niyo po ang aming puso at suriin ang aming sarili, O Diyos. At aming dalangin ang aming pag-aaral ngayon sa Awit one hundred thirty-nine. Inyo po nawang igawad sa amin ang karunungan na nagmumula sa inyo na mas advance pa kaysa sa karunungan ni Haring Solomon. Maraming salamat po, O Diyos, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito, siyasatin mo ako, O Diyos, at alamin mo ang aking puso. Subukin mo ako at alamin mo ang, ang mga pag-iisip ko. O tingnan mo kung may maya, kung may anumang, may anumang lakad ng kasamaan sa akin. So ito pong si Haring David ay nagsabi na siyasatin mo ako, O Panginoon. So dito, si Haring David, kaya niya sinabi ito dahil siya humingi ng tawad sa ating Panginoong Diyos. Dahil siya ay nag-confess na siya ay makasalanan at kilala siya ng ating Panginoon na makasalanan at walang uh, silbing tao sa mundong ito. Pero ang Panginoon ang nagbigay sa kanya ng buhay. Ang Panginoon ang nagbigay sa kanya ng uh, pag-ibig, mga kapatid. Ang Panginoon ang nagbigay sa kanya ng uh, karunungan na nagmumula sa, sa ating tagapagligtas. Kaya dito, tayo rin ay dapat na lumapit sa Panginoon at tingin sa Panginoon na tayo ay sisiyasatin. So ang ibig sabihin kasi niyan, katulad din sa Apokalipsis, ay judge me, O Lord. O sa ibang aklat ng mga ni Apostol Pablo, judge me, O Lord, na ang ibig sabihin, iligtas mo ako. So yan ang ibig sabihin niyan ng pagsasabi na siyasatin mo, Panginoon, ang aking puso. O sa madaling sabi, iligtas mo ako, O Diyos, pakalinisin niyo po ako at patawarin sa aking mga kasalanan. So yan po yung uh, uh, isa sa pinaka uh, mabilis na meaning noon. Sabi dito, pagkatapos ng pag-akyat ni Kristo sa langit, yan ha, nagtipon ang mga alagad para saan? Upang magsumamo ng may kapakumbabaan sa Diyos. At pagkatapos ng sampung araw ng pagsisiyasat sa puso at pagsusuri sa sarili, naihanda ang daan para makapasok ang banal na espiritu sa nilinis at itinalagang mga templo ng kaluluwa. So dito po mga kapatid ko, ay binabanggit ng, uh, ng ating devotional na ang mga alagad ay nagkatipon, nag-meeting sila. Hindi para, para, para pagplanuhan agad ang misyon na gagawin nila, kundi nagkatipon sila para humingi ng, para magpakumbaba sa ating Panginoong Diyos, humingi ng tawad at uh, sabihin sa Panginoon na suriin ang kanilang puso. Ibig sabihin na sila ay iligtas, mga kapatid, linisin ang kanilang katawan, linisin ang kanilang pagkatao upang sila ay makagawa ng maayos sa misyon na nais ng ating Panginoong Diyos. Ganun pala, no, maging, uh, maging ano to, ito'y nakakalimutan natin. Ako nakakalimutan ko rin ito bago humayo sa gawain. So number one na dapat ay magsama-sama upang magpakumbaba sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Yan yung number one, mga kapatid, no? Magpapakumbaba sa harapan muna ng ating Panginoong Diyos bago humayo na mangaral, bago uh, maglingkod sa ating Panginoong Diyos. Napakahalaga po niyan. Sabi dito, pinuspos ng Espiritu ang bawat puso na parang ninanais ng Diyos na ipakita sa kanyang bayan na kanyang kaukulang karapatan na pagkalooban sila ng pinakapiling mga pagpapala ng langit. So dito po mga kapatid, hindi po sila nabigo. Ano? Dininig ng Diyos ang kanilang panalangin at sila'y pinuspos ng banal na Espiritu. Kaya nga po sila'y nakapangaral. So ano ang resulta? Libo-libo ang nabago sa isang araw. So yun po yung kanilang ginawa, no? Sama-sama silang nanalangin, sama-sama silang nagpakumbaba sa Panginoon. Hindi ko alam kung ilang oras, walang binanggit doon kung ilang, ilang oras. Basta't sila'y nagkaroon ng revival and reformation sa kanila pong buhay. Sila ay taimtim na nanalangin pag bago humayo sa gawain. Ano po ang result? Libo-libo ang nabago sa isang araw. Umilaw pa kanan at pakaliwa ang tabak ng Espiritu. Bagong hasa ng kapangyarihan. Tumagos ito hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at diwa at ng mga kasukasuan at utak ng buto. Naalis ang pagsamba sa Diyos-Diyosan na nahahalo sa pagsamba ng mga tao. Nadagdagan ng bagong teritoryo ang kaharian ng Panginoong Diyos. So yung kaharian ng ating Panginoong Diyos, yung pong church, yung pong uh, pagpapalaganap ng mabuting balita, mga kapatid ko. Yan po yung uh, teritoryo ng ating Panginoong Diyos. So mahirap bang mangaral sa kapanahunan nila? Well, sa kapanahunan nila, yung denomination dati ay yun lang, isa, yung pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pero makapangyarihan yun dahil yung pagsamba sa Diyos-Diyosan, kasama doon sa pagsamba doon, yung pong pagsamba sa emperador, mga kapatid. Na kapag hindi ka sumamba sa emperador, o presidente, hindi ka nag-alay, uh, hindi ka makakapag-trade, hindi ka, pa, hindi ka makakapag-business, hindi ka makakapagtrabaho sa kanilang lugar. Uh, hindi, hindi, hindi ka makakapagbenta. So yan yun, hindi ka makakapag-trade kapag ka hindi ka sumamba sa Diyos. Kaya napakahirap ng pangangaral noon. Pero nagawa ng mga disciples sa tulong ng ating Panginoon na sila ay makapush sa gawain, mga kapatid. Bakit? Dahil sila ay nagpakumbaba sa harapan ng Panginoon. Bakit mga kapatid, hindi natin kaya ang gawain? Hindi ho, imposible ho. Tanging ang Panginoong Diyos lang ang makakapagbigay uh, sa atin. Tanging ang Panginoong Diyos lang ang makakapaggabay sa atin, mga kapatid, sa gawain na ito. At hindi tayo pababayaan ng ating pong tagapagligtas. Sabi dito, ang mga lugar na hindi namumunga at napabayaan ay umaalingawngaw ng kanyang mga papuri. Ang mga mananampalataya na muling nabago at ipinanganak ng muli ay mga buhay na kapangyarihan para sa Diyos. Isang bagong awitin ang inilagay sa kanilang mga bibig, maging ang papuri sa kataas-taasan. So dito po mga kapatid, ano, pagkatapos na managumpay sila, ano ang kanilang ginawa mga kapatid? Ano ang result? Aba, hindi sila yung nagpunyagi para sa kanilang sarili. Ang sabi po dyan, sila ay patuloy na sumamba sa ating Panginoong Diyos. Pinapurihan nila ang ating Panginoon. So tayo mga kapatid, sa mga panahon na tayo ay nagtatagumpay, sa panahon na tayo ay maraming pagpapala, hindi yun yung time para ikay mag-celebrate at sabihin mo, napakagaling ko talaga, napaka-talented ko talaga. Woo! The best talaga ako. Hindi po mga kapatid, hindi yun yung time para sa ganung bagay. Yun pa yung time para tayo ay patuloy na sumamba, magpuri sa ating Panginoong Diyos. Yun yung time para tayo ay manalig sa ating tagapagligtas. Yun yung time na patuloy natin siyang pasalamatan. Hindi para iangat ang ating sarili, kundi iangat ang ating Panginoon. Sabi dito, pinamunuan ng Espiritu, nakita nila si Kristo sa kanilang mga kapatid. Isang pagnanais ang nanaig, isang paksa ng pagtutulad na nilamon ng iba pa ang maging katulad ni Kristo na gawin ang mga gawa ni Kristo. So dito po mga kapatid, ano, ang mga alagad ay patuloy na pinamunuan ng Espiritu. So dito, ah, ginawa nila yung gawain ng ating Panginoon na ipalaganap ang mabuting balita. Bakit? Kasi bukod sila'y nanalangin, nag-ayuno, nag-revival, pagkatapos ng pangangaral, sila ay nagpuri, nagpasalamat sa ating Panginoong Diyos. Tuloy-tuloy pala yung paggabay ng banal na Espiritu. Kung ganun ang ating pong exercise, ganun yung ating ginagawa. Bakit? Dahil ang Panginoon ay nalulugod sa ganoong pagsamba sa Kanya. Dahil siya ay ating Panginoong Diyos, eh, di ba? Pero kung sasabihin mo yung pagtatagumpay ay credit sa'yo, paano ka pang gagabay ng Panginoon sa susunod? Di ba mga kapatid?
Sabi dito, ang marubdob na sigasig na nadama ay pinahayag sa pamamagitan ng magiliw na pagkamatulungin sa pamamagitan ng mabuting mga pananalita at di makasariling mga gawa. So ano po yung ingredients ng kanilang paglilingkod, mga kapatid? Mabuting pananalita at di makasariling mga gawa. So nakakahiya. Pikit mata na lang tayo. Kung may, maki- may malaman tayo na mga kapatid na yung pananalita ay hindi maganda, yung mga gawa ay hindi maganda, nakikita ng ibang mananam, na, nakikita ng ibang mga tao na hindi mananampalataya sa Panginoon. So nasa isip ko, paano kami makapangangaral sa lugar na ito? Di ba? Paano makakapangaral sa lugar na ito? Gayong ang kapatid ay pangit yung pinakita niyang ugali at pananalita. Paano maipupush yung gawain sa lugar na ito? So yun yung lagi kong katanungan. Kaya pala hindi tayo makapangaral dito dahil yan yung ugali, dahil yan yung pananam- pananalita nyo sa ibang mga tao. Hindi mapupush talaga yung gawain. Mabuti pang pumunta ka sa isang lugar na planting site. Doon ay maganda pa yung pagmiministry. Di ba? Kasi walang masyadong Adventist doon. <laughs> Walang masyadong nagpapakita ng pangit ang ugali. Kasi nga kapag tumanggap ka sa Panginoon, ang lahat ng mga mata ay nasa iyo eh. Kung ano yung pagbabago na makikita sa iyo eh. Ngayon, kung alam ng mga mga kapitbahay na ganyan ang ugali mo, eh yun nga, nakakahiya mangaral pagka ganun. At talagang sigurado walang maakay kapag ka ganun, mga kapatid. So na, kailangan talaga natin ng revival and reformation na tayo ay magpakalapit-lapit sa ating Panginoong Diyos, mga kapatid. Sabi dito, nagsikap ang lahat na makita kung sino ang higit na makagagawa para sa pagpapalawak ng kaharian ni Kristo. Ang buong bilang ng mga sumasampalataya ay may pagkakaisa sa puso at kaluluwa. Mga Gawa four thirty-two. So sabi dito, nagsikap ang lahat na makita kung sino ang makagagawa para makapagpalawak ng kaharian ni Kristo. So yung kaharian ni Kristo, mga kapatid, yung pagpapalaganap ng mabuting balita, yung pagtatayo ng mga uh, churches para sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Yung pala yung uh, kaharian ng Panginoon Diyos, yung salita niya ay mapalaganap, yung mga mananampalataya ay dumami. So yun yung kaharian ng ating pong Panginoong Diyos na binabanggit dito ayon sa context, mga kapatid ko, no? No, sabi po dito, tayo ay makakagawa sa gawain ng Panginoon kung tayo ay mayroong pananampalataya na nagkakaisa. Sabi dito, labing dalawang alagad. Ayan.
Tinago ng dakilang guro ang libadura ng katotohanan. Sila ang magiging mga kasangkapan sa kamay ng Diyos sa paghahayag ng katotohanan sa mundo. So makita nyo, yung libadura ng katotohanan, tinago sa mga apostol at sila yung magiging uh, kasangkapan ng Panginoong Diyos sa kanyang kamay upang ipalaganap ang katotohanan. So tayo rin mga kapatid, no, ang salita ng Panginoong Diyos ay libadura ng katotohanan na ating dala-dala sa sanlibutan, na ang may hawak sa atin ay ang ating Panginoong Diyos, hindi yung ating presidente, hindi yung ating pastor, hindi yung ating area chairman, kundi ang Panginoong Diyos. Tayo ay gumagawa ayon sa kalooban ng Panginoon. Tayo ay gumagawa ayon sa kabutihan ng ating pong tagapagligtas. Kaya sabi dito, binigyan sila ng banal na kapangyarihan. Ayan. At sabi diyan, sapagkat hiningahan sila ng muling nabuhay na tagapagligtas. Ano po ang sabi? Tatanggapin ninyo ang Espiritu Santo, taglay ang Espiritu, humayo sila upang sumaksi para sa katotohanan. Kaya ninais ng Diyos na ang kanyang mga lingkod ay humayo ngayon. Dala ang mensaheng ibinigay niya sa kanila. So dito po mga kapatid ko, no, ang ating Panginoong Hesus, pinigil muna silang humayo habang hindi pa nila natatanggap ang paggabay ng banal na Espiritu. Kapag natanggap na nila ang paggabay ng banal na Espiritu, that is the time na sila ay hahayo, mga kapatid. The moment na sila ay tumanggap ng paggabay ng banal na Espiritu, yan yung time na tayo ay hahayo at maglilingkod sa ating pong Panginoong Diyos. Huwag po kayong aalis, huwag po kayong hahayo na hindi po na-revive, hindi po nagabayan ang inyong puso ng ating pong Panginoong Diyos. Kailangan hihintayin natin yun, mga kapatid. Sabi pa dito, uh, ngunit hanggat hindi nila natanggap ang banal na Espiritu, hindi nila madadala ang mensaheng ito na may kapangyarihan. Ibig sabihin, pwede mong madala yung mensahe ng katotohanan ng walang kapangyarihan, pero walang impact sa mga tao. Magadala natin pala yung mensahe na may kapangyarihan sa lahat ng mga tao. Hanggang sa matanggap nila ang Espiritu, hindi nila mapagtatanto kung ano ang magagawa ng Diyos sa pamamagitan nila. So yan yung pong panghawakan natin, mga kapatid. Ano nakakagana mangaral kung ganito yung ating uh, motivation. Higit ang magagawa ng Panginoong Diyos kung tayo, uh, higit ang magagawa natin sa pamamagitan ng ating Panginoong Diyos.
Pero kung sa pamamagitan lang natin at tayo yung gagawa, wala tayong magagawa, mga kapatid. Pero kung ang Diyos ang gagawa sa buhay po natin, higit ang magagawa nito sa pamamagitan ng ating Panginoong Diyos. Ibig sabihin, hindi dapat nating solohin o sa basketball pa, bakawin yung bola, kundi kasama natin ang ating Panginoong Diyos. Teamwork tayo ng ating Panginoon at tayo ay uh, uh, hindi pababayaan ng ating tagapagligtas. Tayo ay gagabayan ng ating pong Panginoon at hindi niya tayo pababayaan. Kaya number one na dapat nating isipin at the first step sa pangangaral, mga kapatid, ito yung first step ng pangangaral. Pag siyasatin niyo po ang puso namin, Panginoon, at suriin ang aming pong mga sarili. So yan yung pong first step sa pangangaral. Kung gusto po natin mangaral muli sa panahon na ito, ito yung first step. Siyasatin ang puso at suriin ang sarili. Yan po mga kapatid, no? Siyasatin ang puso at suriin ang sarili. Kapag wala po yan mga kapatid, wala po tayong magagawa sa gawain ng ating Panginoong Diyos. Muli po ay patnubayan tayo ng ating Panginoon sa buong araw na ito. At uh, happy midweek sa inyo pong lahat mga kapatid. Ihanda po natin ang ating mga sarili. Nawa, bagamat tayo ay nasa trabaho, bagamat busy tayo, naway nasa isip pa rin natin na mamaya ay prayer meeting, no? Kasama natin ang mga kapatid na mananalangin para siyasatin ng Panginoong Diyos ang puso natin at suriin ang ating pong mga sarili. Number one yun. So tayo po ay dadalangin ngayon at tayo po ay paglilingkuran ni Brother Melvin Bilasano uh, pagkatapos po ng isang awitin, papuri sa ating Panginoong Diyos. God bless po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat. Lubos po kami nagpapasalamat sa umaga na ito dahil kami ay binigyan niyo ng pagkakataon na marinig itong napakagandang paalala sa amin sa umaga na ito, kung saan nasuriin namin ang aming mga sarili at siyasatin namin ang aming mga puso. Ama, kami po ay humihiling ng tawad sapagkat ang aming mga puso ay hindi namin mahanap sa mga pagkakataon na ito. Maaaring kami naliligaw na at hindi na namin namamalayan na kami pala ay isa sa mga nagkukunyari na naglilingkod po sa inyo, ngunit mas marami kaming oras para sa aming sarili kaysa po sa inyo. Inuuna namin ang aming mga sarili at iba pang mga bagay kaysa po sa inyo. Ama, patawad po, ngunit kami willing pa rin magbago. Willing ka namin na, na ang aming, willing kami na ang aming mga karakter ay araw-araw na unti-unting magbago na nakatuon po sa inyo. At masabi namin na ang aming puso ay nasa inyo at ang aming sarili ay aming makita at, at maipakita din namin sa aming mga nasasakupan na kami ay tunay na inyong lingkod, kami ay tunay na inyong tagasunod, kami ay tunay na inyong mga ginagabayan sa bawat araw. Salamat po sa mga lesson na araw-araw na kumakalabit sa amin upang kami magising sa pagkakatulog. Tunay at ramdam namin ang inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin mga kapatiran na nakikinig ngayon na kami ay samahan sa maghapon araw-araw, na unahin namin kayo, piliin kayo, unahin kaysa sa iba pa naming mga gawain, sa lahat ng lakad, sa lahat ng pagdedesisyon, sa lahat ng anumang gawain. Kayo po ang mauna at hindi ang aming emosyon at ang aming mga sariling personal interest. At hindi sinasama sa panalangin si Sister Angel Norlina na siya ay na-injury at siya ay nahihirapan makalakad. Nawa po uh, gawad sa kanya ang agarang kagalingan uh, at ang kanyang kanang paa ay maging maayos sa uh, lalong madaling panahon upang sa kanyang paglalakad ay hindi maging makaapekto ito. Kaya din namin sinasama sa panalangin ang um, patuloy na kagalingan kina Imelda Garcia na nasa I C U at siya ay nasa uh, nasa hindi magandang kalagayan at naway ang mga doktor na mahawak sa kanya ay mabilis siyang may maidali sa pag-recovery at tuluyan na kagalingan ay gawad po sa kanya. Kaya hindi si Sister April tsaka si Sister Bisel Seraspe at kasama na rin namin sa panalangin uh, si Sister Amy Kilantang, kasama na rin si Marilita at si Dayan. At naway patuloy na igawad sa kanilang kagalingan, kalakasan sa bawat umaga. Pagpapatuloy, nais din namin isama sa panalangin si Ate Gigi Concepcion, si Brother Gregorio Santin, si Tatay Pentong, si Kuya Mike, si Pichi, si si pang ilang member sa family ni Sister Rose Chris Encarnado, si Ateng Sibilia, Irelia Bourbon. Nawa po siya samahan sa kanyang uh, pagbabago ng kanyang diet sa, at siya ay patuloy na magkabayan ng kanyang doktor ngayon at makatulong sa kanyang paggamot, paggaling sa kanyang sakit at karamdaman. Nawa po ang kanyang natural na, na medicine na gagamitin sa pamamagitan inyong mga kaloob ng mga prutas at gulay. Ito ay makatulong po sa kanya sa agarang pag, paggaling at recovery at patuloy na magiging malusog ang pangangatawan. Kasama din namin si Brother Nato Santos, Romnick Francisco, Olivia, Rebecca Francisco, Jennifer Pascua, si Precious Cabasog, si Princess Jorquina, si Aris, si Sister Nena, na si Tia Aning, Tia Aurora, Corazon Mina, si Ate Sally Sanchez, kasama patuloy namin sa panalangin, si Sister Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque, at kasama pa na iba pang pangalan na hindi namin nabanggit na nagpapagaling pa rin sa kanilang karamdaman. At gayon din ang aming mga kapatiran na na nagkulang ng pagtitiwala po sa inyo, natangay ng mga pagsubok sa buhay, naway patuloy po silang hipuin ng mga banal na anghel, makabalik sa tamang landas at pagtitiwala at makasama namin muli sa paghanda sa nalalapit ninyong pagdating. At aming din dinadalangin sa maghapon na ito ang aming mga sarili, ang aming pag-iisip, panalita at magawa. Kayo po ang manguna upang kami maging karapat-dapat po sa inyo. At gayon din, patawad po kami man ay nagkulang at nagkasala. Ito pong lahat ay aming inihiling sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen and amen.